Doc Willie Ong tuluyan ng tumigil sa paghinga. Si Doc Willie Ong, isang kilalang doktor at health advocate sa Pilipinas, kamakailan ay nagbahagi ng personal na balita tungkol sa kanyang kalusugan. Ayon sa kanyang mga pahayag, nakaranas siya ng seryosong isyu sa puso. Ito ay isang kondisyon kung saan magiging makitid ang mga ugat sa puso, nagiging sanhi ng limitadong daloy ng dugo, at posibleng humantong sa pananakit ng dibdib o maging atake sa puso. Sa isang video na ibinahagi niya sa social media, ipinahayag ni Doctor Ong na nasuri siya ng isang espesyalista at ipinaliwanag ang mga proseso ng kanyang pinagdadaanan mula sa diagnosis hanggang sa mga hakbang upang makabuti ang kanyang kalagayan. Isa sa kanyang mga sintomas ay ang pakiramdam ng pagkapagod at pagdanas ng sakit ng dibdib na kanyang ikinabahala at naging dahilan upang magpasuri. Ipinunto niya rito na dahil sa kanyang kaalaman bilang doktor, agad siyang kumonsulta upang maiwasan ang mas malalang komplikasyon. Sa kabila ng kanyang sariling karamdaman, patuloy niyang ginagamit ang kanyang platform upang magbigay ng edukasyon sa publiko, lalo na tungkol sa sakit sa puso. Ginawa niyang halimbawa ang kanyang sitwasyon upang magbigay ng mas malalim na kaalaman ukol sa sintomas, pag-iwas at paggamot sa heart disease. Ibinahagi rin ni Doctor Willie Ong ang kalagayan ng lifestyle changes, kagaya ng tamang dieta, regular na ehersisyo, at pagkonsulta sa doktor upang masubaybayan ang kalagayan ng kalusugan lalo na sa mga nasa mid to late age. Nagpasalamat si Doctor Willie Ong sa suporta ng kanyang pamilya at mga taga-suporta at diniin ang kahalagahan ng maagap na aksyon pagdating sa kalusugan. Sa kabila ng kanyang personal na laban sa sakit, nananatili siyang aktibo sa pagbibigay ng payo sa kalusugan. Patuloy na nagbibigay ng inspirasyon sa marami upang maging mas maalaga sa kanilang kalusugan at, at mabuhay ng mas maayos.